Are always reminded that he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the typhoon of Yolanda. Hindi makakalimutan niya ng mga Taclobano, ng mga Waray, na talagang uh, noon pa, hindi pa naman siya presidente, hindi naman siya kailangan pumunta doon. Mayor siya ng Davao. Pero pumunta siya ron siya mismo at ang dami niyang dalang mga doktor, marami siyang dalang gamot, uh, marami siyang dalang relief goods at uh, nakiramay naman siya doon sa um, sa mga napinsala doon sa Yolanda. At hanggang ngayon hindi namin makalimutan yon at uh, panay ang pasalamat pa rin ng, ng, ng mga Waray, ng mga Taclobanon sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita sa mga naging biktima ng Yolanda.
Si Mayor Duterte, isa siya na nauna na pumunta sa Tacloban at nagtabang sa atin. Yun ang malasakit. Saksi po ako sa malasakit ni Mayor Duterte. Kaya po, hindi ko talaga matatanggihan. Kailangan talaga tumanaw ako ng ulutang na loob sa lahat ng mga Bisaya. Kaya sinama niya lahat. Sinama niya lahat. Tiga Davao, Mindanao, at dinasaan kami ng mga relief goods, medisina, at lahat ng volunteer. Kaya palakpakan natin si Mayor Duterte at
Few moments later.
Alam niyo po, yan ang record po ni Senator Tolentino sa M M D A. Nung nasa, nasa Leyte kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng M M D A. Ito, makita mo talagang malalim ang pagmamahal niya sa taong bayan.